Pansinin ito. May isang tao na nakakita ng isang bagay sa iyo. Isang bagay na baka hindi mo pa napapansin. Hindi ito tungkol sa sinusubukan mong ipakita o sa tingin mong kailangan mong maging. Tungkol ito sa kung sino ka talaga. Nakita yon ng taong ito. Napansin niya ang isang bagay na higit pa sa mga salita, higit pa sa iyong mga aksyon. Ito ay isang bagay na mula sa iyo. Isang bagay na hindi maaaring pekin o burahin. Nakita ka ng taong ito sa isang sandali na baka hindi mo iniisip iyon. Marahil sa isang ngiti na ibinigay mo ng walang kahirap-hirap. Marahil sa paraan ng pagharap mo sa mga bagay sa paligid mo. Hindi mahalaga ang konteksto. Ang mahalaga ay napansin niya. At binago nito ang paraan ng kanyang pagtingin sa iyo. At ngayon gusto kong pag-isipan mo ito, bakit nakakaistorbo sa iyo ang pagtingin na yon? Bakit ito gumugulo sa iyo? Pakiramdam mo ba hindi ka karapat-dapat na makita sa ganitong paraan? O baka nalimutan mo na rin kung sino ka talaga? Hindi madali kapag may nakakakita sa tinatago mo o sa di mo alam na naroroon. Ngunit ito ay totoo. Ito ay tungkol sa iyo at kailangan mo itong harapin. Huwag isipin na ito ay aksidente o pagkakataon. Hindi ito. May isang bagay sa iyo na may lakas, na may presensya. Nakita yon ng taong ito dahil wala siyang magagawa kundi makita yon. Kahit na sinusubukan mong magtago, kahit na iniisip mong hindi ito sapat. Hindi nito binabago ang katotohanan na mayroong espesyal na bagay sa iyo. Isang bagay na hindi napapansin. Ang tanong ngayon ay, ano ang gagawin mo rito? Babaliwalain? Magkukunwaring wala lang? O tatanggapin mo na marahil oras na para makita mo rin ang nakita ng taong ito? Maaaring hindi ito komportable. Maaaring ito ay isang tulak na hindi mo inaasahan. Ngunit ito ay kinakailangan. Kung sinasabi ko ito sa iyo, ito ay dahil marahil kailangan mong marinig. Marahil oras na para tumigil sa pagtatago sa likod ng iniisip mong kailangan maging at simulan ang pagtanggap sa kung sino ka na. Dahil may nakakita. At ito ay nangangahulugang panahon na para makita mo rin. Kung may nakakita nito sa iyo, kahit hindi mo pa lubos na nauunawaan, ay dahil nakawala ka ng piraso ng iyong katotohanan. Minsan, hindi naman sinasadya. Maaaring sa simpleng kilos, sa katahimikan na puno ng kahulugan, o sa isang aksyon na hindi mo namalayang espesyal. Ngunit ang piraso na iyon ay sapat na. Sapat para makita ng iba kung ano ang bitbit mo, kung ano ang nagpapaiba sa'yo. At alam mo ba kung ano ang problema? Tayo'y gumugugol ng napakaraming oras sa pagsunod sa mga inaasahan na, kapag may nakakita sa atin kung ano talaga tayo, natatakot tayo. Kasi ibig sabihin ngayon ay may salamin na nakaharap sa'yo, at hindi iyon nagsisinungaling.
Kahit gaano ka pa nasanay sa pagtatago ng bahagi ng iyong sarili, naroon sila. At nakita ng iba yon. Ang taong nakapansin ng isang bagay sa iyo ay narito hindi para husgahan o magdemand ng kahit ano. Simpleng kinilala lang niya ang isang kinang na maaaring patay na hindi mo napapansin. Isang kinang na nasakal ng mga kritisismo, pagdududa, o kahit ikaw mismo, nang nagsimula kang maniwalang hindi ka sapat. Ang totoo ay mga dalubhasa tayo sa pagpapababa sa ating sarili. Ginagawa natin ito sa maraming paraan, tinatanggap ang mas mababa kaysa sa nararapat sa atin, nananatiling tahimik kapag dapat tayong magsalita, pinipilit maging kung ano ang hindi tayo. Ngunit hindi iyon pinansin ng taong ito. Nakita niya ang higit pa. At ngayon? Ano ang gagawin mo rito? Maaaring iniisip mo na hindi ka handa. Maaaring sabihin mo sa sarili mo na hindi pa ngayon ang tamang oras, na kailangan mo pa ng mas maraming panahon, mas tapang, o kung anumang bagay na hindi mo pa alam ang pangalan. Ngunit ang hindi mo naintindihan ay naganap na ang pagkilala. Ikaw ay nakita na. Ang iyong pagiging ikaw ay napansin na. At wala ka nang balikan sa silid kung saan ka pakiramdam ligtas ngunit limitado. Dahil ngayon mayroong patunay na may higit pa sa'yo, isang bagay na hindi nakadepende sa panlabas na pag-apruba, ngunit naroon na, naghihintay na tanggapin. Iaki est ang pinakamahalagang tanong, bakit mo pa rin ipinagpipilitang labanan ito? Ano ang humahadlang sa'yo? Takot bang mabigo? Ang pakiramdam na, sa pagtanggap na mapansin ka, kakailanganin mong harapin ang mga inaasahan na palagay mo'y hindi mo kayang abutin. Dahil ba, marahil, tingin mo'y napakaliit mo pa rin? Ano man ang dahilan, oras na para harapin ito. Dahil, gustuhin mo man o hindi, may nakakita na. At nangangahulugan yon na mas malaki ka kaysa iniisip mo. Mas malakas kaysa pinaniniwalaan mo. Mas may kakayahan kaysa sa lakas loob mong aminin. Hindi ito tungkol sa pagbabago kung sino ka. Hindi ito tungkol sa pagtransforma sa isang bagay na inaakala mong kailangan mong maging para mapasaya ang iba. Ito'y tungkol sa pagtanggap kung sino ka na. Ang taong nakakita sa iyo ay hindi nakita ang sinusubukan mong maging, kundi nakita kung sino ka talaga. Nakita ang lakas na patuloy mong minamaliit. Nakita ang potensyal na halos nakalimutan mo nang mayroon ka. At ngayon, may dalawa kang pagpipilian, maaari kang magpatuloy sa pagpapanggap na hindi ito nangyari, o maaari mong sa wakas tanggapin na nararapat kang makita. Hindi lang ng iba, kundi ng iyong sarili. At huwag mong isipin na magiging madali ito. Hindi. Harapin ang sariling katotohanan ay hindi kailanman simple. Dahil nangangahulugan ito ng pag-abandona sa mga kwentong ikinukwento natin sa ating sarili upang ipaliwanag ang ating mga takot, ang ating mga kawalang kumpiyansa, ang ating mga harang.
Nangangahulugan ito ng pagtanggap na mas higit ka pa kaysa sa inaakala mo, at kalakip nito ay mga responsibilidad. Hindi sa iba, kundi sa iyong sarili. Dahil, sa oras na makilala mo kung sino ka, wala ka ng excuse para magtago sa likod ng kung ano ang maginhawa. Ang taong nakakita sa iyo ng tunay ay hindi kailangang maging focus ng kwentong ito. Hindi mahalaga kung sino siya. Ang mahalaga ay sa pagkakita sa iyo, binigyan ka niya ng isang regalo. Isang paalala na kaya mo, na may halaga ka. Hindi ito nakasalalay sa pagtingin ng sinuman, pero minsan, ang pagtingin na iyon ang gumigising sa atin. At ngayon na ikaw ay nagising, ano ang gagawin mo? Magpapatuloy ka ba sa pagwawalang bahala sa kung ano na ang malinaw? O sisimulan mo na, sa wakas, ang pagtanggap sa kung sino ka, nang walang takot, walang pag-aalinlangan, walang pagtatangkang magkasya sa mga hulmahan na hindi kailanman ginawa para sa iyo? Alam kong mahirap. Alam kong maaaring iniisip mo ang lahat ng dahilan kung bakit ito ay walang saysay, sa lahat ng beses na naramdaman mong maliit ka, hindi sapat, hindi kaya. Pero ang mga kwentong iyan ay hindi nagtatakda sa iyo. May kapangyarihan lamang sila dahil binibigyan mo sila ng kapangyarihan. At ngayon, may pagpipilian ka. Maaari mong ipagpatuloy ang pagkakapit sa mga kwentong limitahan ka, o maaari mong simulan ang pagsusulat ng bagong kwento. Isang kwentong magbibigay katarungan sa kung sino ka, sa kung sino ka sa simula pa lang, kahit kailan sa tingin mo ay hindi ka sapat. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto. Hindi ito tungkol sa hindi kailanman nagkakamali, hindi nabibigo, hindi nagdududa sa sarili. Bahagi ito ng proseso. Ang mahalaga ay kung ano ang gagawin mo pagkatapos. Kapag may tao na nakakakita sa iyo ng tunay, nagbibigay ito ng pagkakataon na makakonekta muli sa bahagi ng iyong sarili na naniniwala, na nangangarap, na lumalaban, na totoo. Huwag mong palampasin ang pagkakataong ito. Dahil sa totoo lang, alam mong oras na. Matagal ng oras na. Kaya sasabihin mo sa akin, tatanggapin mo ba na may isang taong nakita kung ano ang sinusubukan mong itago? Sisimulan mo ba rin bang makita ito? O magpapatuloy ka sa pagtatago, naghihintay sa perpektong sandali na hindi kailanman darating? Dahil ang tanging bagay na nagpapahinto sa iyo na tanggapin kung sino ka ay ikaw mismo. Alam mo na kung ano ang kailangan mong gawin. Alam mong ang patuloy na pagtatago ay walang mababago at hindi ka dadalhin kahit saan. Ngunit heto ang tanong na ayaw mong harapin, bakit ka pa rin nag-aatubili? Dahil ba mas madali? Dahil ba natatakot kang mabigo? O dahil, sa totoo lang, hindi mo pinaniniwalaang karapat-dapat kang makita? Maging tapat sa sarili ngayon. Hindi sa iba. Sa'yo. Dahil walang sinuman ang makakagawa ng hakbang na iyan para sa'yo. At, higit sa lahat, walang maaaring pumilit sa'yo na makita ang malinaw na. Kung may nakakita ng isang bagay sa'yo, hindi iyon nagkataon lamang. Hindi iyon isang interpretasyon o isang pagkakamali.
Nakita ng taong iyon ang isang bagay na lagi mong dala, kahit sa mga sandaling nawawala ka. Ang humahadlang sa iyo ay hindi kawalan ng kakayahan o kakulangan ng mga pagkakataon. Ito ay ang sariling pagdududa. Ang takot na dala mo, ang ideya na, kung gagawin mo ang susunod na hakbang, maaaring hindi ito sapat. Pero paano kung sapat ka? Paano kung tama ka sa kung ano ang kinakailangan, kung ano ang palagi mong naging, pero hindi mo kailanman tunay na pinaniwalaan? Maaari kang patuloy na magtanong ng ganyan o maaari kang magdesisyong gumawa ng ibang bagay. Walang nag-uutos sa iyo na maging perpekto. Ngunit hinihiling sa iyo ng buhay na maging tapat sa sarili. Mahirap, alam ko. Aminin na malakas ka, aminin na may halaga ka, minsan tila mas nakakatakot kaysa tanggapin ang iyong mga kabiguan. Dahil kapag tinanggap mo kung sino ka, wala nang mga palusot. At, nakakatakot iyon. Nakakatakot dahil nangangahulugan ito na kailangan mong magsimulang mabuhay ng tunay. Pero hayaan mong sabihin ko sa iyo ang isang bagay, karapat-dapat ka. Karapat-dapat kang makita. Karapat-dapat kang maniwala sa sarili mo. At karapat-dapat mong maunawaan na totoo ang nakita ng taong iyon sa iyo. Walang dahilang itago ito. Maaari kang magtakbuhan, maaari mong ipagpatuloy ang pagpapanggap na hindi mahalaga, pero, sa kaibuturan, alam mong ang pagkilalang iyon ay may nabago sa iyo. Nararamdaman mo ito kahit hindi mo nais aminin. At doon nagsisimula ang totoong hamon. Dahil ang mapansin ay simula pa lamang. Ang gagawin mo mula rito ang sadyang mahalaga. Gagamitin mo ba ito bilang pagkakataon upang lumago, upang magbago, upang sa wakas ay angkinin ang puwang na sayo? O patuloy ka bang magwawalang bahala, iniisip na, kung titigilan mo ito, magpapatuloy ang buhay gaya ng dati? Ang buhay ay hindi magpapatuloy gaya ng dati. At ikaw rin naman. Dahil ngayon alam mo na. Alam mong mayroong kakaiba sa'yo, isang bagay na espesyal na nagbibigay ng kaibahan. At gaano mo man pilitin ang iyong sarili na tanggihan ang katotohanang ito, hindi ito mawawala. Ito ang katotohanang kailangan mong tanggapin. Gaano man kadalas kang nabigo, gaano man kadalas kang naudyukan ng sarili, gaano man kadalas mong nadama na hindi ka sapat. Wala sa mga yon ang kayang sirain kung sino ka. Wala sa mga yon ang kayang magbawas sa halaga mo. Ngayon, hayaan mo akong magtanong ng isang bagay, ano ang pumipigil sa iyo upang paniwalaan ito? Ang mga sinabi nila tungkol sa iyo. Ang mga narinig mo sa buong buhay mo. O ang boses sa loob ng iyong isipan, ang boses na laging nagtutulak sa iyo na isipin na hindi ka sapat. Dahil, kahit ano pa mang maging sagot, ang boses na iyon ay hindi mas malakas kaysa sa pahintulot mo. Ang pagdududa ay walang ibang lakas kundi ang ibinibigay mo rito. Kailangan mong pumili. Piliin ang maniwala. Piliin ang kumilos. Piliin ang sumulong kahit pa ito'y nakakatakot. Dahil, sa huli, hindi ito tungkol sa kung sino ang nakakita ng kakaiba sa iyo. Kundi tungkol ito sa pagbibigay ng pagkakataon sa iyong sarili na mabuhay ayon dito.
Walang ibang makakagawa nito para sa iyo. Ang taong nakakita ng potensyal sa iyo ay natapos na ang kanyang tungkulin. Ngayon, nasa iyo na. At ang tanong na kailangan mong sagutin ay, ano pang hinihintay mo? Ano pang hinihintay mo upang lumabas sa lugar kung saan ka nagtatago? Upang itigil ang pagtakas mula sa bagay na halatang halata na? Wala nang dahilan. Wala nang balikan. May nakakita at ngayon kailangan mo ring makita. Hindi mo na kayang magpanggap na hindi ka sapat. Hindi mo na kayang magpanggap na wala kang espesyal na bagay sa iyong sarili. Nandyan na, sa harapan mo, naghihintay na tanggapin mo. At bago mo sabihin na hindi mo alam kung paano ito gawin, hayaan mo akong ipaalala sa iyo, walang nakakaalam. Walang may lahat ng sagot. Ang mahalaga ay gawin ang susunod na hakbang, kahit maliit, kahit hindi tiyak. Ang mahalaga ay magsimula ka. Dahil, kung maghihintay ka hanggang handa ka na, maghihintay ka magpakailanman. Ang paghahanda ay hindi dumarating bago ang aksyon. Dumarating ito pagkatapos, kapag natitignan mo pabalik at natatanto na ang akala mong imposibleng bagay ay ang simula lamang ng isang mas malaking bagay. Kaya, sabihin mo sa akin, bakit ka pa nag-aalinlangan? Bakit ka pa naghihintay para sa isang bagay na mayroon ka na? Ang lakas, ang tapang, ang potensyal. Nandyan lahat yan. Kailangan mo lang maniwala. At, higit sa paniniwala, kailangan mong kumilos. Dahil hindi humihinto ang oras, at hindi naghihintay ang buhay. Nakita ka ng taong ito ngayon. At ngayon ang sandali para makita mo rin ang sarili mo. Hindi bukas, hindi kapag mukhang perpekto ang lahat, kundi ngayon. At alam mo kung ano ang pinakainteresante sa lahat ng ito. Kapag sa wakas tinanggap mo kung sino ka, kapag tumigil ka sa pagtakbo at nagdesisyon na mabuhay ayon sa kung ano ka talaga, nagbabago ang mundo sa paligid mo. Tinitignan ka ng mga tao ng iba. Hindi dahil naging bago kang tao, kundi dahil nagsimula kang ipakita kung ano ang matagal nang nariyan. Ang pagiging tunay na ito, ang katotohanan ito, ang siyang nagbabago sa lahat. At sa kaibuturan mo, alam mong ito ang kailangan mo. Hindi pag-apruba, hindi pagkilala, kundi katotohanan. Ngayon, hayaan mo akong muling magtanong, ano ang pumipigil sa'yo? Ano ang nagtatali pa rin sa'yo sa lugar na hindi mo na kinabibilangan? Alam mo kung ano ang kailangan mong gawin. Hindi makakabuti ang magpanggap na hindi mo alam. Maliwanag ito. Ang susunod na hakbang ay nasa iyo. Ang pagpili ay nasa iyo. Nandito ang buhay, naghihintay sa'yo. Huwag mo siyang hayaang maghintay ng matagal. Ngayon ay nasa iyong mga kamay na. Lahat ng napag-usapan dito ay hindi tungkol sa iba, kundi tungkol sa iyo.
Tungkol sa kung ano ang iyong dala, kung ano ka, kung ano ang iyong takot tanggapin. Dumating na ang oras upang huminto sa pagtatago, upang itabi na ang mga pag-aalinlangan na matagal mo nang pinapakain. May isang taong nakakita sa iyo ng isang espesyal na bagay, isang bagay na marahil nakalimutan mo, ngunit kailanman hindi nawala. At ang tanong ngayon ay, babaliwalain mo ba ito o sa wakas ay tatanggapin mo ang malinaw na katotohanan? Ang buhay ay hindi maghihintay. Ang mga pagkakataon upang maging ikaw, upang mabuhay ayon sa nararapat sa iyo, ay hindi maghihintay magpakailanman. Kailangan mong kumilos. Hindi mo kailangan maging perpekto. Hindi mo kailangan malaman ang lahat. Kailangan mo lang gawin ang susunod na hakbang. Kailangan mong magdesisyon na mula ngayon, magsisimula kang maniwala. Hindi sa sinabi nila kung ano ka dapat, kundi sa kung ano ka na. Ang lakas, ang liwanag, ang kakayahan na nakita ng isang tao sa iyo ay nandyan. Palaging nandyan. Kailangan mo lang payagan ang iyong sarili na makita rin ito. At ito ay hindi tungkol sa pagbabago ng buong buhay mo ng sabay-sabay. Ito ay tungkol sa pagsisimula. Tungkol sa pagkilala na ikaw ay may halaga. Na karapat-dapat kang makita. Na kaya mo at dapat kang maniwala sa sarili mo. Dahil sa kaibuturan, alam mong dumating na ang oras. Dumating na ang oras upang itigil ang pagpapababa ng sarili, upang itigil ang pag-arte na mas kaunti ka kaysa sa tunay mong halaga. Ang iyong buhay ay hindi magbabago ng kusa. Ngunit maaari itong magsimulang magbago ngayon sa pag-take control mo. Kaya, ito ang gusto kong gawin mo ngayon, kung nakaramdam ka ng kahit ano dito, kung may napaisip ka, mag-iwan ng komento. Ikwento sa akin kung ano ang ipinadama ng mensaheng ito sa iyo, kung ano ang gagawin mo mula rito. Gusto kong marinig ang iyong tinig. Gusto kong malaman kung ano ang iyong nararamdaman dahil mahalaga ito. At kung nakarating ka rito, iyon ay isang hakbang na. Iyon ay isang senyales na handa ka na para sa mas higit pa. At mayroon pang isang bagay, mag-subscribe sa channel. Maging bahagi ng paglalakbay na ito. Bawat video, bawat mensahe, ay iniisip para matulungan ka na tumingin sa loob at makita kung ano talaga ang mahalaga. At kung ang mensaheng ito ay may kabuluhan para sa iyo, iwan ang iyong like. Ito ay makakatulong na maabot ng mensaheng ito ang mas maraming tao, mas maraming buhay na kailangan ding marinig ito. Ngayon na ang sandali. Ngayon na ang iyong pagkakataon. Ang buhay ay tinatawag ka at gusto kong tumugon ka. Sama-sama ba tayo rito? Narito ako at alam kong narito ka rin. Simulan na natin.